Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang kalalabas pa lang na balita na out for the season na nga na po ngayon, si Ja Morant. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang bubuo pa nga na po ng bagong Big 4 ang koponan ng Los Angeles Lakers. May isa nga pong nakakabiglang balita ang inilabas ngayon ay kinagulat ng mga fans at NBA analyst patungkol sa superstar ng Memphis Grizzlies na si Ja Morant. Gayong nagtamo nga na po ito ng malalang injury sa kanyang kanang balikat at inaasahan nga po na sasailalim ito sa isang operasyon. At ito nga po ay nangyari lamang sa kanilang ginawang practice nung nakarang araw. Kaya dahil nga po dyan ay official na nga pong inanunsyo ng Memphis na official na nga po itong magiging out for the season na ngayong taon. Since kinakailangan nga po ng mahaba-habang buwan para tuloy maghilom ang kanyang injury at makapaglaro siyang muli sa loob ng court. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-a-average na nga po sana si Ja Morant ng 25.1 points, 8.1 assist at 5.6 rebounds sa kanyang 9 na games pa lang sa Memphis Grizzlies. Bukod rin nga po dyan ay napakalaki rin naman nga po ng kanyang naging impact simula nang bumalik siya sa kanilang lineup mula sa kanyang suspension, since dito na nga po nag-umpisang manalo ang kanilang team sa kanilang mga nakalipas na laban. Nakakasabay na rin naman nga po sila kahit papano sa ilang malalakas na koponan sa NBA at nagkaroon pa nga po sila ng tsansa na makaangat sa standings. Ngunit sa kasamaang palad mga katrops, mukhang malabo na nga po na magawa pa nila ito matapos tuluyan ang mawala ngayong season ang kanilang superstar na si Ja Morant. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bubuo pa nga na po ng bagong Big 4 ang koponan ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, bagamat man nga po na ipanalo ng Lakers ang kanilang huling game laban sa Los Angeles Clippers, ay hindi pa rin naman nga po maganda ang lagay ngayon ng kanilang team sa standings ng Western Conference. Sa katunayan, kapag natalo pa nga po sila sa kanilang mga susunod na game, ay maaari nga pong mahulog na sila sa ika-12 pwesto sa standings ng West. Isa pa, may ilang mga fans na rin naman nga po nakakapansin sa bagong dramang nangyayari ngayon sa loob ng kanilang kupunan. Kaya dahil nga po dyan ay sinuggest na nga po ng dating NBA player at ngayon NBA analyst na si KENDRICK PERKINS na kailangan na nga na pong bumuo ang Lakers ng at least isang legit na Big 4 guy na ginawa ng Clippers sa kanilang lineup. At magagawa nga po nila iyan sa pamamagitan ng pagkuha ng at least dalawang bagong superstar na makakasama nila Anthony Davis at LeBron James. At kasama nga po sa dalawang superstar na binabalakang kunin ngayon ng Lakers sa trade market ay edad si Pascal Siakam ng Toronto Raptors, DeJounte Murray ng Atlanta Hawks, Zach LaVine ng Chicago Bulls, Lauri Markkanen ng Utah Jazz, at si Buddy Hield ng Indiana Pacers. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, sino sa mga nabanggit na superstar ang dapat kunin ng Lakers para makabuo ng bagong Big 4? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.